Oh, lalanding yan ah.
Tignan mo paano pakatawid mo. Tapos, patas mo.
Ayan, welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol at tayo po'y nagpalipad ng drone. Ayan mga ka-idol, oh, napakaganda ng view. Dito po pala ngayon sa Gaya-Gaya mga ka-idol, sa pabahay. Ayan, oh, napakaganda ng view mga ka-idol. Kitang-kita mo talaga ang kapaligiran at mga kabahayan mga ka-idol. Ayan, oh. Oh. Napakaraming bahay. Ayan oh, kitang-kita. Napakaganda. Ayan. Yan, pinaiikot ko lang mga ka-idol yung kanyang camera mga ka-idol para makita lahat yung kapaligiran mga ka-idol. Ayan. Oh. Nasa 5 kilometer na ata ang taas namin niya mga ka-idol. Oh. Yan, napa-steady ko mga ka-idol yung camera niyan. Ayan. Oh, yan po yung pabahay po dito sa Gaya-Gaya mga ka-idol. Oh, napakarami. At dikit-dikit pang bahay. Ayan po. Napakaganda ng view. Ayan. Andyan lang po kami sa baba niya mga ka-idol, doon sa puting sasakyan. Halos hindi na po kami makita. Ayan po yung kapaligiran, no. Napakalawak. Yan po pala yung school. Yan. School po ng Marangal. Ayan, oh, napakaganda. At pasensya na po kayo mga ka-idol at ayan. Ayan, nandiyan po kami sa puting sasakyan. Ayan, nandiyan po lang kami nakapisto. Halos hindi na rin po kami makita gawa sa mataas at saka medyo po malakas ang hangin. Ayan, oh. Ayan, at bababa na po yan. Ayan, oh. Pababa na rin po yan mga ka-idol.
At tumahanap lang po ng kuwan kasi ang dami pong wire. Ayan. Yan, pinasilip ko lang po ang kanang gaya-gaya. Ayan mga ka-idol. Yan. Malapit na pong bumaba yan mga ka-idol. Ayan, oh, pababa na po siya. Alam mo yung mga tao, mga maliliit na po. Ayan. Pababa na po siya. Ang aming drone. Tuwan-tuwa yung mga bata mga ka.